Okay guys, so we just almost done. We're gonna
Ito, pangalawang ano na po namin to. Pangalawang, what you call that, Jason?
Bag.
Yeah, pangalawang bag na namin. Yung una, 20.50. Ngayon, tingnan natin kung magkano. Kailangan po may letter R na ganyan. Yan. Para bayaran siya. Hirap kumita ng pera, no? Dito sa abroad, ganito ang buhay. Kailangan marunong ka dumiskarte. Hindi puro gastos, kailangan. Magkano na? 14?
20.
Meron pa po ako isa doon. Isa pa, isa pang bag. Tatlo po kasi yung nakuha namin bag ngayon. Ito, na-reject. Na, naka 15 euro na po tayo, mahigit. Mas malaki yung nauna. 20 euro. Ngayon, 15 lang. Okay. Ay, tignan natin to, yung mga na-reject kanina. Baka umubra. Oh, katulad po niya, walang logo. Oh, kaya hindi tatanggapin ng machine yan. Yan, binalik lang. Ito, wala rin logo. Ito, meron. Tignan natin. Tignan po. Ayan, ito, walang logo. Ito, wala rin. Basta wala po siyang letter R, wala.
Oh.
Okay. Ayan, ito, how much?
17.
17.85.
On the way to the car. <clears throat> We're gonna get some, our last bag. This is our third bag of bottles.
Ano na eh?
Kailangan mo bra. Oh. Tira, go.
Okay, our third bag.
Ito, pang 3 bags na natin. Tignan natin kung magkano. Nakakarap sa kamay. Reject. Reject. Talaga re-reject siya pag wala siyang ano, letter R. How much to?
14.45.
14.45. Okay, stop. Dito pa. Para
Okay guys, so here is Oh.
sigurado yun. Ano pa yun? Papasok pa yun.